Port, port. Hoy, Port, nasan ka? Asan si Porty? Asan ang Porty ko?
Wala, ayaw. Wala sa mood.
Wala ka sa mood. O, si Alicia na lang. Ay. Tabanan niya, oh. Oh.
Dami niyang alam sa mukha.
<laughs> Inaanuhan mo ng ano? Ganon? Gatas?
Oo, pinapahiran ko ng gatas.
Kikinis yan. Alicia!
Naliligo nga lagi yung gatas eh.
Alicia, Alicia. Buti nakabili ka na nito. Pinaano ma? Sa simbahan?
May nagtitinda dyan, ano, nag-ano sa simbahan. Yung parang, anong tawag doon sa Kristan, yung matatanda.
Oo. Maganda yun na bless na anuhan ng ano. Lagi mong karga. Sanay na yan sa karga na eh.
Oo.
Sinanay,
Umiiyak yan pag
sinanay nyo eh. Dapat di nyo sinanay sa karga yan. Oy, namumula ang mukha.
naman ako nagsanay sa
Namumula ang mukha ni Alicia. Ano-ano ginawa ni Port dun sa ano?
Ito.
Yan, pamimigay ko na yan, no?
Hmm? Ano yun? May lumilipad-lipad sa likod ko.
Ay, si Ford.
Yan, pamimigay ko na yan.
Poport. Ang 40 Port.
Baka may bayad pa. Ako mayaman.
Maano ka, Port? Maano si Porty?
Pinagalitan siya. Oh. Kasi huwag ka nagsasalita ng bad para hindi ka napapagalitan.
Ay, nagsasalita ikaw ng bad, Port.
Huwag na daw gumising si Alicia.
Ay, bakit? Pinagseselosan?
Oo.
Wag.
Sabi na.
Wag. Pareho kayong love. Love-love kayong pareho.
Kasi napapagalitan. Kinuha ko yung cellphone niya.
Ah. Tignan mo.
Tablet mo.
Ikaw nga tagapagtanggol ni Alicia paglaki niya eh. Alicia. Alicia, Alicia. Ang dami namang itim-itim sa mukha.
Dami niya ang butlig. Paano? Hinalik-halikan ng kuya niya.
Eh?
Bagong kain, nahalikan. Dumami.
Alicia, na paano yung mukha mo?
Kahit may nahalikan.
Hmm? Halikan ka ni kuya.
Kaya binilan nga siya ng pantakip ng ulam.
<laughs>
Kulambo.
Oy. Alicia, Alicia.
Eh, para kain na po.
Alicia, Alicia.
Balahibo. Kagat ng lambo.
Ay, baby. Baby Alicia. Wow. Ay, ganda naman niya. Anuhin mo, ano ba yung mukha niya? Ano ba yan?
Kaya nga pupunta kaming center ngayon.
Hmm.
Eh, wala. Uulan.
Alicia, Alicia. Ang ganda niya man. Ang ganda naman niya. Ngiti nga, ngiti. Ganda-ganda yan, ngiti nga. <laughs>
Marunong makinig lang yun eh, pero hindi nagsasalita.
Oh.
Nakikinig lang siya.
Alicia. Oinks.
Mm.
Uy. Ay. Bilog yung ulo niya.
Mm.
Lalim ng dimple niya.
Sabi pisngi niya.
Kagaya din ni Pork.
Lalim din ng dibdib niya. Pares kay Pork.
<laughs>
Ang taba ng pisngi niya, dalawa na yung baba.
Oh. Ay na. Ay na. <laughs> Uy, no. Uy, no. Ano ba yan? Ano ba yan? Namumula ang mukha. Bebe. Mhm. Baby. Baby L.
Pumasok ko dito?
Andito. Andito. Baby Alicia.
Oo.
Oh, sige na. Anin mo na yan. Bye-bye na. Bye-bye, Alicia. Bye-bye, Poport.
Mababay. Mababay ka na kay Lola Vico.
Port, Port. Bye-bye. Hoy. Bye-bye, Poport. Eh, ano yan? Bye-bye. Ano ba yan? Di ba nakikita yung mukha? Mukhang tanga ng...
Sige. Kagaguhan nito eh.
Oh, sige na. Bye-bye na.
Sige na, salamat.
Bye-bye.
Nanood pa ako. Amazing. Si Risay. Nanood ako ng Amazing. Na. Maulan. Maulan ang panahon. Ang likod namin, maulan. Ito ang aming likod ng bahay. Ulam namin ngayon, <laughs> tira. Tira nung kahapon, ininit ko lang para may ulam ako, sayang. Sayang. Bye-bye. Dito ako sa monkey. Bye-bye.